Noong June 12, 2019, nag-aalalang pumunta sa istasyon ng pulis si Josue upang iulat ang pagkawala ng kanyang kapatid na si Leo. Ayon sa kanya, nagpaalam ang kanyang kapatid na pupunta lamang sa simbahan. Subalit lumipas ang magdamag, sumapit ang umaga, walang Leo ang umuwi sa kanilang bahay. Ngunit habang nagbibigay ng salaysay si Josue sa mga pulis, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang motorista. Ayon sa ulat, nakakita sila ng kotseng inabandona sa National Highway. Nang puntahan ng mga pulis ang nasabing lugar, ang taong hinahanap nila at ang taong natagpuang patay sa kotseng inabandona ay iisa. Ito na nga ay si Leo. Bakit nga ba natagpuan na lamang patay si Leo sa kotse, samantalang galing lamang siya sa simbahan? Ano ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay? Mabibigyang hustisya kaya ang kanyang kamatayan? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman pa ang higit pa patungkol kay Leo, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Leonardo Avendaño, o tatawagin natin sa palayo na Leo, ay isinilang noong 1990 sa Mexico. Siya ay isa sa dalawang mga anak ng kanyang mga magulang. Kaya naman siya at ang kanyang kapatid na si Josue ay sadyang napakalapit sa isa't isa. Si Leo ay lumaki sa isang tradisyonal na pamilya na pinalaki ng may takot sa Diyos, may kagandahang asal at may kabaitan sa kapwa. Inilarawan ng binata na matalino, nakatuon ng atensyon sa pag-aaral at naglilingkod sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang pananampalatayang Katoliko. Pagkatapos ng high school, nagpatuloy siyang mag-aral sa kolehiyo at kumuha ng kursong Theology sa Intercontinental University. At kalaunan, siya ay nag-enroll sa isang master's program sa Psychoanalytic Psychotherapy. Kasama sa kanyang mga pag-aaral ang missiology na naglalayong maging isang missionary o evangelizer habang pinag-aaralan din ang psychology upang pag-aralan ang mga tao na may mental disorder. Madalas ibinabahagi ni Leo ang kanyang malinaw na relihiyosong paninindigan sa social media na nagpapahayag ng kanyang suporta sa simbahan. Tulad ng maraming kabataan, kinahihiligan din niya ang traveling at pag-aaral patungkol sa mga bagong kultura. Noong 2012, kasalukuyang 22 taong gulang si Leo, nakilala niya si Father Francisco Javier Bautista Avalos na tatawagin natin sa pangalang Father Francisco. Si Father Francisco ay 15 taon ng paring naglilingkod sa Cristo Salvador Catholic Church ng Talpan, Mexico City, Mexico.
Siya ay kilala ng mga tao dahil sa lubos niyang pananampalataya at ugnayan sa mga parokyano na dumadalo sa simbahan na may taus-pusong kristyanong debosyon na nakikilahok sa iba't ibang aktibidad na inorganisa ng simbahan. Kaya naman noong 2004, mula nang dumating siya sa simbahang nabanggit, siya ay hinahangaan, iginagalang at minamahal na ng kanyang mga parokyano. Maliban sa kanyang pananampalataya, lalong nakilala at hinahangaan si Father Francisco dahil pinaniniwalaan ng mga tao na nagtataglay siya ng mga kapangyarihang magpagaling sa mga may sakit at sa mga nasasapian ng masamang espiritu. Kaya naman maraming mga taong bumibisita at pumupunta sa simbahan upang makita ang pari. Karaniwang makikita ang mahabang pila ng mga mananampalataya na nagtitipon sa simbahan tuwing Lunes, Huwebes at Biyernes. Sapagkat ito ang mga araw na tinatanggap ni Father Francisco ang mga parokyano mula sa lahat ng antas ng pamumuhay na kapwa lokal at dayuhan na dumadating sa kanyang lugar na may pag-asang marinig at malutas ang kanyang mga problema. Dahil sa kanyang pambihirang kapangyarihan sa pagpapagaling at exorcism, ang pari ay madalas na iniimbita bilang isang panauhin sa mga programa sa telebisyon na nakatuon sa mga supernatural na paksa. Sa kabila ng pagiging abala, nagagampanan pa rin niya ang pagmimisa sa simbahan. Kung minsan, lampas pa nga sa kanyang mga tungkuling simbahan ang kanyang ginagawa. Sapagkat aktibo siyang nakikilahok sa iba't ibang mga social sporting event at mga pagdiriwang ng komunidad. Kaya naman lalo siyang umani ng paghanga at pagpapahalaga mula sa mga parokyano na pinaglilingkuran at pinahahalagahan niya. Dahil sa kanyang malalim na pananampalatayang Katoliko, nakilala na nga niya ang binatang si Leo na may parehong debosyon sa relihiyong Katoliko. Mula nang nagtagpo ang dalawa, naging malapit ang relasyon ng dalawang mananampalataya. Makalipas ang 3 taon, noong 2015, si Leo ay naging deacon ni Father Francisco dahilan upang mas lalong tumatag ang kanilang pagkakabuklod sa isa't isa. Palagian na rin ang pagtulong ni Leo kay Father Francisco sa paglilingkod sa komunidad. Kaya naman nangangahulugan na madalas na silang magkita upang magpulong sa gabi na marami sa mga ito ay umaabot hanggang madaling araw para pag-usapan ang mga gawaing pangsimbahan. Noong Martes ng June 11, 2019, gaya ng nakagawian, may nakaschedule sina Leo at Father Francisco na magkikita nung gabing iyon upang pag-usapan ang ilang bagay patungkol sa simbahan. Umalis si Leo sa kanilang bahay na nakasuot ng asul na pantalon, isang light shirt at itim na sapatos. Pagkatapos ayusin ang sarili, nagpaalam siya sa kanyang kapatid na si Josue. Ngunit lumipas ang magdamag, sumapit ang umaga ng June 12, 2019 ng Miyerkules, hindi umuwi si Leo at hindi rin ito nagpadala ng anumang mensahe sa kapatid.
Sa pagkakataon na yon, nag-alala si Josue dahil hindi pangkaraniwang gawain ito ng kapatid. Dahil sa pagkabalisa, agad niya itong tinawagan upang alamin ang kinaroroonan nito. Subalit, lalong tumindi ang kanyang pag-aalala dahil hindi niya makontak ang kapatid. Kung saan, noong mga panahon na yon, maraming krimen ang naganap at naitala sa kalagitnaan ng taong 2019 sa Mexico City. Sa katunayan, nakapagtala ng halos 700 homicide sa lugar na nung panahon na yon, ang mga otoridad ay hindi nakagawa ng malaking pag-unlad sa paglutas ng mga kasong ito at pagdakip sa mga salarin. Sa gitna ng malaking kawalan ng katiyakan, nagpasya si Josue na pumunta pa rin sa opisina ng piskal para iulat ang pagkawala ng kanyang kapatid. Siya ay inasikaso ng mga otoridad na dalubhasa sa paghahanap ng lokasyon at pagsisiyasat ng mga nawawalang tao. Sa panayam, ipinaliwanag niya na pumunta si Leo sa Cristo Salvador Catholic Church noong nakaraang araw ng mga bandang alas 6 ng gabi. Maliban sa simbahan, hindi na niya alam o ng iba pang miyembro ng pamilya kung saan pa pumunta ang kapatid. Ayon sa mga pahayag ni Josue sa mga otoridad, si Leo dapat ay makikipagkita kay Father Francisco. At ito ay mapapatunayan sa pamamagitan ng mensaheng ipinadala mismo ni Leo sa kanyang kaibigan. Matapos ang pahayag, nagtanong sila kay Josue patungkol sa karaniwang ruta ni Leo, upang sa gayon, mapabilis nila ang paghahanap sa binatang deacon. Sa pamamagitan ng impormasyon patungkol sa karaniwang ruta ni Leo, dito magsisimula ang mga opisyal na magsisiyasat na may pag-asang makahanap sila ng ilang clue tungkol sa kinaroroonan ng binata. Habang si Josue nagbibigay ng kanyang pahayag sa istasyon ng pulis, ang mga pulis ay nakatanggap ng tawag mula sa isang motorista. Ayon sa tawag, mayroong natagpuang isang kahina-hinalang kotse na inabandona sa Heroes de 1910. Pagkatanggap ng ulat, walang pinalagpas na oras sa mga pulis. Agad silang pumunta sa nasabing lugar. Pagkarating, sinimulan nila ang kanilang investigasyon. Sa kanilang pagsisiyasat sa sasakyang Chevrolet na kulay abo, natuklasan nila ang bangkay ng isang lalaki sa likurang upuan na natatakpan ng dilaw na kumot. Ang lalaki ay tinatayang nasa pagitan ng 25 at 30 taong gulang. Matapos ang paunang pagsisiyasat sa bangkay, ipinadala nila ang katawan ng lalaki sa laboratorio upang isailalim sa medikal na pagsusuri. Sa pagsisiyasat ng mga eksperto, nakita nila ang ilang mga palatandaan na pisikal na pang-aabuso sa iba't ibang bahagi ng katawan ng binata, lalong-lalo na sa mukha nito. Sa katunayan, naiulat nila na naputol ang ngipin ng lalaki dahil sa marahas na pag-atake.
Matapos isailalim sa pagsusuri, natukoy ang pagkakakilanlan ng bangkay na natagpuan sa loob ng kotse bilang ang 29 na taong gulang na binatang dikon na si Leo. Ayon sa autopsy, maliban sa marahas na pag-atake sa binata, ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay ay ang pagsakal. Matapos matukoy ang bangkay, agad na ipinaalam ng mga pulis kay Josue ang patungkol sa malagim na pagtuklas sa katawan ni Leo. Kaya't ang kaso ng kanyang kapatid na pagkawala ay napunta sa Homicide Division. Mula nang matanggap ang balita sa mga oras na yon, napuno ng isang matinding pagdadalamhati ang bawat miyembro ng pamilya, mga kaibigan at mga miyembro ng komunidad. Kasabay ng isang panawagan sa mga otoridad na gampanan ang kanilang tungkulin na protektahan ang mga mamamayan at pabilisin ang investigasyon para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Leo. At hindi lamang para kay Leo, kundi para sa iba pang mga namatay na mga tao sa kanilang bansa. Kaya malinaw ang kanilang mensahe na hinahangad nila ang kapayapaan at kaligtasan ng lahat ng tao para tamasahin nila ang buhay ng hindi natatakot para sa kanilang kaligtasan. At iginigiit nila ang kanilang karapatan upang manirahan sa isang ligtas na bansa. Isang araw matapos madiskubre ang bangkay ni Leo, noong Huwebes, June 13, 2019, dinala ang mga labi ng binata sa Cristo Salvador Catholic Church para magsagawa ng misa bago ang kanyang libing. Nung gabing iyon, ang nagsagawa ng misa ay si Father Francisco bilang parangal sa kanyang dikon na si Leo. Matapos ng misa, humarap sa media ang pari upang magpahayag ng matinding kalungkutan hindi lamang para kay Leo, kundi pati na rin sa iba pang mga naging biktima sa nagaganap na trahedya sa kanilang bansa. Makalipas ang ilang araw noong June 16, 2019, batay sa mga natuklasang mga ebidensya, ang control judge ay naglabas ng warrant of arrest para kay Father Francisco. Pagkalipas ng 3 araw noong Miyerkules ng June 19, 2019, ang pari ay inaresto at dinala sa Oriente Presinto ng Mexico para sa mga lalaki. Dahil batay sa mga pagsisiyasat na isinagawa sa lungsod, nakakuha mga pulis ng mga ebidensya na nagtuturo sa pari patungkol sa pagkamatay ni Leo. Ang isa na nga dito ay ang ilang mga video na makikita si Leo na dumating sa Cristo Salvador Catholic Church sakay ng kanyang sasakyan ng bandang 11 p.m. Naitala na siya ay umalis sa simbahan ng 3:48 a.m. noong June 12, 2019. Habang naglalakbay, makikita rin sa kamera ang pagdaan ng sasakyan ni Father Francisco na mula sa simbahan sa kahabaan ng Picacho Ajusco Highway hanggang sa makarating ito sa lokasyon ng Heroes de 1910 kung saan tumigil si Leo. Malinaw na makikita si Father Francisco na papunta sa kotse ni Leo at pumasok sa loob. Pagkatapos ng humigit kumulang 15 minuto, umalis ang pari sa lugar kung saan natagpuan ang bangkay ni Leo na wala ng buhay.
Maliban sa tala ng mga footage ng CCTV, matatandaan na nagpadala pa ng mensahe si Leo sa kanyang kaibigan na makikipagkita umano siya kay Father Francisco. Ang mga oras na nakapagmensahe pa si Leo sa kaibigan ay mga bandang alas 10 ng gabi, isang oras bago siya makipagkita sa pari. Dagdag pa sa ebidensyang iyon, nakuha ng mga pulis ang susi ng sasakyan ni Leo sa pag-aari ng pari. At ang mga tala ng lokasyon ng kanilang cellphone ay pareho ang lokasyon sa pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan sa footage ng CCTV. Maliban dito, nalaman ng mga pulis ang planong pagtakas ng pari na nangangahulugan na nais niyang umiwas sa pag-iimbestiga. Ito ay sa pamamagitan ng isang footage na nagpapakita na si Father Francisco ay sakay ng isang sasakyan patungo sa airport. Kaya agad na humiling ang mga otoridad ng immigration alert para maiwasan ang pag-alis ng pari sa bansa. Sa kabila ng napakaraming ebidensya, itinanggi ng pari na nakipagpulong siya kay Leo noong mga panahon na namatay ito, kung saan sinabi niyang hindi nakadalo si Leo sa kanilang nakatakdang pagpupulong. Kaya nangangahulugan na hindi umano sila nagkita. Sa pagkakaaresto ni Father Francisco, maraming mga parokyano ang naniniwala na walang kinalaman o kasalanan ng pari at handa nilang ipagtanggol ito. Sa katunayan, nagprotesta ang isang grupo ng komunidad upang igiit na isang matinding kawalang katarungan ang ginawa nila sa pari. Dahil sa pangyayaring ito, kinailangan ng mga pulis na mangalap pa ng kinakailangang mga ebidensya na direktang magtuturo sa pari bilang taong may responsable sa pagkamatay ni Leo. Kung saan umabot ito ng humigit kumulang 2 taon na masinsinang pangangalap ng mga ebidensya. Ang ebidensya ay natuon sa pamumuhay ni Leo, na tila ang kanyang mga gastusin ay malayo sa pagiging isang ordinaryong estudyante. Dahil hindi naman nagtatrabaho talaga si Leo at nakatuon lamang siya sa kanyang pag-aaral. Kaya wala siyang pangunahing pinagkukunan ng kita na lampas sa humigit kumulang $600 o 35,000 pesos ang halaga para mabuhay niya ang kanyang sarili. Dahil ang binata ay nagmamaneho ng bagong mamahaling sasakyan. Mayroon din siyang latest version ng cellphone at umuupa ng bahay malapit sa parish sa halagang humigit kumulang $350 o 21,000 pesos kada buwan. Nalaman din ng mga pulis na may malaking halaga na pera si Leo. Hindi lamang sa wallet nito kundi pera sa mga bank account na may ilang transaksyon ng mga money transfer mula kay Padre Francisco. Dahil sa natuklasan, pinaniniwalaan na maaring may relasyon ang dalawa o marahil hindi sila nagkaintindihan patungkol sa pera. Gayunpaman, hindi napatunayan ang tunay na dahilan ng pagpatay kay Leo. Samantala, sa kabila ng mga ebidensyang naitala ng mga pulis kay Father Francisco, nanatiling matatag ang pari patungkol sa kanyang kawalang kasalanan at hindi siya nagbigay ng anumang nauugnay na impormasyon tungkol sa pamumuhay ni Leo.
Lumipas ang humigit kumulang na isang taon, noong December 2020, naganap ang unang pagdinig. Noong April 2021, matapos suriin ang lahat ng ebidensya na ipinakita ng korte, napatunayang nagkasala ang pari sa pagpatay kay Leo. Sa parehong buwan noong April 9, 2021, si Father Francisco ay sinentensyahan ng 27 taon at 6 na buwang pagkakakulong para sa pagpatay kay Leo. Maliban dito, inutusan din siyang magbayad ng halagang humigit kumulang $25,000 o 1.5 million pesos para sa mga pinsala sa pamilya ng biktima. Sa parehong pagdinig ng sentensya, inihayag din na ang pari ay hindi makakatanggap ng anumang benepisyo. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Evangelina Tan from Sweden, Lucille Robinson Vlog from Kentucky, USA, Christy Alinsonorin, Maria Socorro Mejia from Italy, Lorna Male from Europe, Laila Fanda from Kuwait, at Riza from Isabela. Sana po ay tama ang bigkas niyo yung mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Leonardo Avendaño. Ako po si G. Maraming salamat.